Magandang araw! Ako nga pala si Kyle Adams Suson at ito ang aking presentasyon tungkol sa kasaysayan ng pag-unlad ng wikang Pilipino. Mga panahon, panahon ng katutubo, panahon ng Kastila, panahon ng Amerikano, panahon ng pananakop ng mga Hapon, panahon ng kasarinlan at ang kasalukuyang panahon. Panahon ng katutubo. Bago pa man dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas ay meron na tayong sariling panitikan na kung tawagin ay alibata o baybayin. Ito ay may 17 na titik, 3 patinig at 14 na katinig. Sa pagdating ng mga Kastila sa atin lupain, lalo pang nagkawatak-watak ang dati ng kalat-kalat ng mga wika sa Pilipinas. Nag-aral ng katutubong wika ang mga Kastila dahil hindi ito papayagan ng hari ng Espanya na misyon kung hindi sila marunong gumamit sa wikang katutubo ng mga sinaunang Pilipino. Subalit napagtanto din nila na hindi sapat ang pag-aaral ng wikain sa pagtuturo ng pagpaunlad ng kanilang relihiyon. Kaya naman nag-utos ang hari ng Espanya na mga ito ay nagturo din ng wikang Kastila. Noong 1550, naglabas ng kautusan ang Espanya na nagsasabi, hangga't maaari dapat magtatag ng mga paaralan para sa pagtuturo ng wikang Kastila sa mga Indio o mga Pilipino. Noong 1581, nailimbag ang Arte Diccionario de Tagalog. Noong 1850 naman ay nabuo ang diksyonaryo sa wikang Cebuano. Panahon ng Amerikano. Nang sakupin ng mga Amerikano ang bansang Pilipinas, tinuruan tayo ng mga Amerikano ng tamang edukasyon. Sila ang kauna-unahang guro ng mga Pilipino sa panahong ito at tinatawag silang Thomasite, mula sa barkong sinasakyan nilang USS Thomas. Marso 24, 1934, pinagtibay ni Pangulong Franklin D. Roosevelt ng Estados Unidos ang Batas Tydings-McDuffie na nagtatadhana ng pagkakalooban ng kalayaan ang Pilipinas matapos ang 10 taon pag-iral ng pamahalaang Commonwealth na pinamumunuan ni Pangulong Manuel L. Quezon. Pebrero 8, 1935, pinagtibay ng Pambansang Asembleya ang Konstitusyon ng Pilipinas na niratipika ng sambayanan noong Mayo 14, 1935. At sa taon rin na ito, Tagalog ang katutubong wika ang pinagbatayan ng pambansang wika ng Pilipinas. Oktubre 27, 1936 ay pinahiwatig ni Pangulong Manuel L. Quezon ang kanyang plano na magtatag ng Surian ng wikang pambansa. Nobyembre 13, 1936 ay pinagtibay ng Kongreso ang Batas Commonwealth bilang 184 na magtatag sa unang Surian ng wikang pambansa. Enero 12, 1937 ay hinirang ng Pangulo ng mga kagawad ng Surian na alinsunod sa Seksyon 1, Batas Commonwealth 185.
Nobyembre 7, 1937 ay nilabas ng Surian ang resolusyon ng Tagalog ang gawing batayan ng pambansang wika. Disyembre 30, 1937 ay lumabas ang kautosang tagapagpaganap bilang 134 na nagpapatibay sa Tagalog bilang batayan ng wika ng pambansang wika ng Pilipinas. Abril 1, 1940, inilabas ang kautosang tagapagpaganap bilang 263. Panahon ng Hapon. Sa panahon ng mga Hapon ay tinatawag itong gintong panahon ng Tagalog. Nang lumunsad o dumating ng dalampasigan ng Pilipinas ang mga Hapon noong 1942, ay nabuo ang isang grupong tinatawag na Purista. Sila ang nananais na gawing Tagalog na mismo ang wikang pambansa at hindi na batayan lamang. Hulyo 4, 1946, ganap nang ipinatupad ang Batas Commonwealth bilang 570 na nagtatakdang wikang opisyal na ang pambansang wika. Natapos na din ang pangalawang digmaang pandaigdig sa taon na ito. Marso 6, 1954, nilagdaan ni Pangulong Ramon Magsaysay ang proklamasyon bilang 12 para sa pagdiriwang ng Linggo ng Wikang Pambansa mula Marso 29 hanggang Abril 4 taon-taon. Setyembre 1955 ay sinusugan ng proklamasyon bilang 186 ang paglilipat sa pagdiriwang ng Linggo ng Wika sa Agosto 13 hanggang 19 na taon-taon bilang paggunita sa kaarawan ni Pangulong Manuel Quezon. 1959 ay nilabas ni Kalihim Jose F. Romero ang Kagawaran ng Pagtuturo ang Kautusan Pangkagawaran bilang 7 na nagtatakdang kailanman tutukuyin ang wikang pambansa, ito ay tatawaging Pilipino. Pebrero 2, 1987 ay pinagtibay ang bagong konstitusyon ng Pilipinas. Ito ay sa Artikulo 14, Seksyon 6 at 7. 1987 ay pinalabas ng Kalihim Lourdes R. Quisumbing ang Departamentong Edukasyon, Kultura at Palakasan ng Kautusan bilang 52 na nag-uutos sa paggamit ng Filipino bilang wikang panturo sa lahat ng antas sa mga paaralan kaalinsabay ng Ingles na nagtakda sa patakarang edukasyong bilingual. 1996, pinalabas ng Commission on Higher Education ang CHED Memorandum bilang 59 na nagtatahana ng 9 na unit ng pangangailangan sa Pilipino sa pangkalahatang edukasyon at nagpabago sa deskripsyon at nilalaman ng mga kurso sa Filipino 1, Filipino 2, at Filipino 3. Hulyo 1997, nilagdaan at pinalabas ni Pangulong Fidel V. Ramos ang proklama bilang 1041 na nagtatakda na ang buwan ng Agosto taon-taon ay magiging buwan ng wikang Pilipino, na nagtatagbilin sa iba't ibang sangay o tanggapan ng pamahalaan at sa mga paaralan na nagsasagawa ng mga gawain kaugnay sa taon ng pagdiriwang. At yun lamang po ang aking presentasyon. Maraming salamat po sa inyong lahat.